Wow. Hi sa mga kalakbay, magandang tanghali for this video. Nandito naman tayo ngayon sa Sprite Falls kung saan lalakbay natin kasama ang aking family team maglalakbay. Hi baby! Ito, ito mga kalakbay, uh, dito nga pala yung part ng parking area. Then, ayun, hindi ko na papatagalin pa. Simulan natin ang Sprite Falls two. Hindi maglalakbay. Tara! Sir, magandang umaga. Maglalakbay po pala.
Sir.
Okay. Rolando, eh, thank you, thank you sir. Siya yung nagbabantay dito sa parking area para safe ang inyong mga motor.
Sir. Mar.
Sir Mar and Sir Sir Cardo, ayan.
Cardo.
Sir, uh, baba na po ako. Ito mga kalakbay, ipapasilip ko lang sa inyo yung ating way para may guide kayo sa inyong paglalakbay. Ayan, kayang-kaya naman ng mga bata. Ito yung ating dadaanan patungong Sprite Falls. Ayan, kasama ko si Missus sa si Mini Kalakbay Tour. Tapos habang kayo naglalakbay, ito yung inyong view na nature view. Maglalakad lang tayo ng almost siguro eight minutes and ten minutes mga kalakbay. Hi sa mga kalakbay, hindi naman kayo maliligaw kasi meron naman tayong signage papuntang uh, Sprite Falls. Ito yung dadaanan natin, medyo nature vibes. Pinaka-gate ng, ng Sprite Falls kung saan dito kayo bababa patungong mismong Sprite Falls. Papakita ko sa inyo para may uh, idea kayo sa inyong trekking patungong Sprite Falls. Tara mga kalakbay, lakbayan na natin to. Welcome Sprite Falls. Ito natin ating trekking. Magte-trek lang tayo ng konting trekking. Ito ay update. Ayan yung ating trekking. Medyo kaya naman. Hey baby! Dito may, may konting pagsubok pero safe naman tayo kasi pinaganda na, pinaganda na yung daan dito para sa mga guests natin. Pero may iba pang way na ipapakita ko sa inyo para may guide kayo. Ayan, may kasama nga pala ako ang aking pamilya na team maglalakbay. Say hello baby! Ay, super enjoy naman kasi nagkaroon kami ng time ng ganito. And ina-apply namin yung hilig namin sa aming anak. Yung ating dadaanan medyo smooth naman. May konting trekking lang, konting lakad at makakarating na tayo sa Sprite Falls na pinaka the best na waterfalls sa bayan ng Majayjay.
Maglalakbay po pala sa kabila. <laughs> One, two, three, Jabari! Tagsan po kayo, kuya. Oh. Ah. Kaya, kaya, kaya ng mga bata. Sa senior ay may second option po tayo para sa ating paglalakbay dito.
One, two, three, three, four, six, seven, eight, two, nine,
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Wait lang, stop. Jump, jump. Oh, excuse me tayo. Oh, Miming. Hmm. Doon, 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 doon. Ito na mga kalakbay yung ating Sprite Falls kung saan. Woo, sarap maligo kasama ang buong pamilya, buong kaibigan. Ito mga kalakbay, kagandahan dito.
Kaibigan.
Pwede tayo mag-camping. Ayan, may mga cottage sa mga nagtatanong. Hi, up mga kalakbay. Uh, tamang food trip tayo ngayon dito sa may Sprite Falls kasama ang Baby Sky. Say hello! Ito ang pagkain namin, simple lang. Ah, isda na pinirito, tapos mga prutas, ice cream, tapos konting set up. Ay mga kalakbay, ah, samahan ninyo kami mag-food trip ng aming team, Maglalakbay Family dito sa may Sprite Falls. Hi baby! Yo, uh, food trip muna tayo ngayon sa Sprite Falls, Majayjay, Laguna. Ayan. Ito kasama si Missus Si, si Mini Kalakbay at si Maglalakbay. And shout out kay Captain Bauro ng may-ari ng Sprite Falls. And kay Kuya Steve na nagbabantay at kay Kuya Erwin na naka-guide sa Barangay Hall para sa mga inyong sasakyan. Ito, simple lang na ang aming pagkain. Pritong isda na may konting mga prutas, ice cream. Hi, baby!
Tayo, bubu.
Oh, bubo ko.
Ay.
Super saya pala ng ganitong family bonding. Ito, uh, habang bata pa, ayun, uh, pinaparanas namin sa anak namin na ganito yung aming hilig ng kabataan namin. Then ito, ina-apply lang namin sa anak namin para, ayun, habang bata siya, ayun, nagkakaroon siya ng mga maraming memories. Ay, ah. Mm.
Sarap pala kumain ng ganito yung talagang family bonding, then super relax, ta- tanggal ang mga stress. Sa mga gusto magpatuloy ng ganito, ah, ah, P M na lang ako kasi marami akong alam na ganitong spot dito sa may Laguna Tour o Laguna Falls. Meron tayong meron na favorite namin ng dalawa ni Missus Mm. Okay. Tapos ito part na to mga kalakbay ay ito yung pinaka last part ng Sprite Falls kung saan medyo hindi siya crowded. Dun yung pinaka Sprite Falls, pero mamaya pupunta namin ng team maglalakbay. Then dito muna kami para talagang family time. Then ito ang aking anak. Ay, super enjoy. Medyo busy yung aking anak kasi first time niya magganto mag-activity. Kasi panay ano kami, panay gala. Pero ngayon, nature activity muna tayo. Cheers!
Niligo, sanay na nakaboot, kaya gusto mo <laughs>
Mm.
Ay.
Kalakbay, ah, ayun, tamang food trip vlog muna tayo ngayon. Ah, kasama ang team Maglalakbay family kung saan super enjoy. Kasama ang Baby Sky, din ang aking misis Kalakbay. Kain tayo mga kalakbay!